Nakakuha ng Lambak ng Cagayan ang ikaunang pwesto bilang top producing region ng mga agriculture products para sa taong twenty twenty-three. Ayon kay Regional Executive Director Rosemary Aquino ng Department of Agriculture Regional Field Office two na natiling top one ang rehiyon sa produksyon ng mais kung saan nakapagtala ito ng mahigit one point nine milyong metric tons habang pangalawa naman ito sa produksyon ng palay na nakapagtala ng mahigit two point nine milyong metric tons. Bukod rito ay nakapag-ani rin ng three hundred thousand metric tons ng munggo kung saan fourteen point nine six percent ang ambag nito sa kabuuang produksyon sa bansa. Ang magandang performance ng mga magsaka sa rehiyon pagdating sa produksyon ng kanilang mga ani ay dahil sa pagtutulungan ng mga stakeholders at L G U. Para sa I F M News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!